Good morning everyone! Welcome back to another vlog, and in today's video magre-rearrange ako ng mga nandito kong halaman para naman itaas ko yung nandito sa sahig. Ayan o. Yung mga nasa sahig kasi is medyo matatagal na, buwan na rin yata yung inabot dito sa akin, and aalisin natin yung mga hindi nag-success ngayong nag-summer. Ayan o, yung mga maliliit. Maaga pa naman ngayon and gusto ko lang mag-rearrange uh, ng mga to para naman mabago or ano, ano kasi ngayon eh, um, hindi na gaanong mainit. So, ibig sabihin, nag-etiolate na rin yung ibang halaman ko dito na nasa baba. Katulad nito, oh, nawawala na kasi yung color ng ating Firestorm. Ayan, oh. May color pa naman, kaya lang, since ito ay tinanim ko siya ng, nilipat ko sa paso, tapos dinagdagan ko ng lupa. Ano siya, meron na siya mga bagong tubo or mas, ma, ma, mas, mas mabilis yung tubo niya. And ano ba yung nasa ibabaw nito? Nabisikan ko yata ito ng ano. So, ang gagawin ko is lipat-lipat sila ng pwesto. Dito na lang yung mga ibang malalaki kasi, oh, oh my God. Sige na nga, alisin ko na. Kasi nung summer, tingnan nyo, oh. Medyo nasunog ah. Ayun oh, nasunog yung ating Tito Vance. Nakikita nyo ba yan? Tingnan nyo oh, may nasunog na part dito sa area na to. So, ilipat natin dito sa mas mababa. Yan. Kaya lang tutok pa rin to sa araw eh. Yung nasa loob nito, kumalat na siya talaga. Yung before kasi, konti-konti lang yung spots niya sa loob. Pero, sana ano siya, sana mag-survive siya dahil, ewan ko, ewan ko. Ito, nasunog ko. Ito parte na yan, no, nasunog. Ito, nilagay ko na siya dito nung nakaraan pa. Ayan, si Firestorm na hybrid. Tapos, alisin ko lang yung maliliit. Kasi may mga paglalagyan pa naman ako. May mga spaces pa naman ako dito sa mga gilid-gilid na yan. Kaya lang, hindi ko nga siya inilagay nung nag-uul, ay summer, yung sobrang init. Hindi ko sila pinaglalagay. Ito, nakasurvive. Medyo maulan na rin kasi ngayon eh. Kaya kailangan na mag-rearrange tayo ng ating mga plants. Sara muna natin to. Mag-alis muna tayo.
Eto guys, medyo mababa. Nilalagyan ko siya ng paso sa ilalim. Pinapatungan ba? Ayan. Ganyan. Make sure lang na hindi maano siya. Ayan. Maglalagay lang tayo ng paso dito sa ilalim para mas mataas siya tingnan. Ayan o. Okay. Tapos yung, ano, hindi naman siya tumatama. Lilipat-lipat lang natin. Rearrange talaga ang kailangan pag ganito eh. Ito naman, tagal niya ma-stress. Umulan at lahat. Bumabalik na. Namulan na to nung nakaraan. Kaya lang dito sa area niya, medyo may tumutulo. Ano siya? Nawala ulit yung pagkapula niya. Konti lang pala yung malilipat natin dito. Tignan niyo yung Blade Runner na pinutol natin before. Ayan na oh, nagsanga-sanga na siya. Tapos may mga usli na. Ito pa sa ilalim oh. Oh, ayun oh. Ang dami. Ay, kita nyo ba? Ayan oh, ang dami. So dito ko na siya ilagay para maboost pa lalo yung kanyang paglaki. Yan. Mas matagal araw dito eh. Yung mga nasusunog, ipapasok natin dun sa mga dulo-dulo.
Alisin lang natin dito. Good morning everyone! Hindi na tayo nakapag-update pagtapos mag-ayos kahapon kasi umulan ng malakas after kong magdi maglinis, mag-ayos ng halaman. Hindi ko na nga siya natuloy eh. And today, kinabukasan ng pag-aayos ko is umuulan pa din. Magdamag na guys, umuulan dito sa amin. And hindi naman ako nag-worry kasi ano, um, sanay na yan yung mga nandun sa labas. Etong chinecheck ko, itong nilabhan ko rin kung tuyo na ba. Kasi 'di ba maulan na. Yan. Ito yung mga stuffed toy na hindi na ginagamit. Ito ilabas ko na to mamaya pag tumila. Kailan kaya titila ang ulan? Kasi guys, simula kagabi, kagabi or noong pag-ano ko naman, nung pagkaayos ko ng halaman, ang lakas ng ulan, tumila naman siya ng ilang oras. Kaya lang nung mga bandang hapon, umulan na naman siya. Kaya, ayan, happy-happy yung mga alaga ko sa labas. Tignan natin yung nasa labas. Ay, hindi natin kita. Kasi masukal na. Yung aking jade doon, inilagay ko sa gitna para maulanan kasi nandito siya sa area na to. Hindi siya gaanong nauulanan. Nilagay ko dito banda sa gitna. Tapos ito yung inayos ko. Ang kalat oh. Hindi ko na nalisan. Ito na yung inayos ko. Didiligan ko pa rin sila. Ito yung area na nababasa. Ito naman, ito. Yan. Uy, lumipat. Lumipat yung area na yon kasi dito yung nababasa nung nakaraan. Hindi ko lang alam kung pag sobrang lakas ng ulan is tutulo ng malakas. Pero ito yung maulan pala. Ayan, oh. Diba? Sikip na sikip. Hindi pa nagbubukahan ng todo. Kaya lang nag-i-etiolate na kasi siya. Kaya inilipat ko dito sa ibabaw. Tingnan nyo itong si ano, Firestorm ko na hybrid. Nawala na yung kulay sa gilid-gilid kasi wala na siyang ano, araw or hindi na maganda yung araw na nakukuha niya. Tapos dito sa area na to umuulan. Magaling. Tatanggalin natin to kasi kahapon pa siguro to natutuluan. Baka ma mamaya na nga, baka ma-overwatered kasi. Ah, okay. Kaya pala.
Hmm, kaya pala nas nabulok yung mga nanditong area ko. Maulan. So, pag natutuluan ng ulan, katulad nito, tingnan nyo, oh, nabulok na. Diretso na yan, crown rot na yan. Kahit ilipat ko ng pwesto yan, meron na yan sa gitna. Tingnan nyo, oh. May itim na sa dulo. Ito, hindi ko rin siya mabuhay-buhay eh. Si, ano, drops. May drops siya sa down. Ang ganda kasi ng pagka-drops niya. Kaya bumibili pa rin ako niyan pa ilan-ilan. Kaya lang dito sa area na to maulan. Oh my God, maulan. Luma na rin kasi itong U V plastic na to guys. Kaya ano, kaya may mga butas-butas na or pag malakas ang ulan. Need ko pa rin tong diligan. Sira na ng tuluyan. Ay, nabulok na ng tuluyan si Roma. Yan, hayaan na natin kasi maselan pala to. Kasi yung isang ganito ko nabulok din eh. So, magdidilig na ako maya-maya. Kahit na umuulan, kailangan ko magdilig kasi hindi naman nauulanan lahat. O hindi naman sila naaanuhan lahat. Hindi sila nauulanan. Yung mga nandito sa area na to, ilalabas ko mamaya kasi sobra na yung uhaw nila. Natutuyo na talaga yung mga ila-ilalim. Pero itong mga ibabaw na yan, okay na yan. Ano na yan, adjusted na yung mga yan. Mm, di ba? Tag-ulan na rin ba sa inyo? Dito sa amin, halos araw-araw and may bagyo yata. Tapos dito, ang ginagawa ko, since na nauulanan or naaanggihan yung banda dun sa dulo, ang ginagawa ko dyan is binabaligtad ko ulit sila. Iniiikot ko ulit. Pero hindi pa ngayon kasi yung ulan naman kagabi, ambon lang na medyo malakas. So hindi pa gaanong nababasa yung mga dulo-dulo. Ambon lang na medyo malakas na walang tigil. Yun. Tignan nyo. Oh. Ibabaliktad ko to. Itong nandito, dito ko ilalagay. Yung tray lang ang iikot ko. Mamaya ko na ayusin. Ang importante, nagawa ko yung dapat kong gawin dito. Yan. Dito, ayusin ko pa siya. And magkakabit na rin ako ng mga grow light. Siguro, pag hindi ako tinamad, maglalagay ako ng grow light. Kasi wala nang araw eh. Okay lang yun kahit na hindi maarawan basta buhay. Or kahit na mag-etiolate, mamutla yung ating mga halaman basta buhay. Saka na lang tayo bumawi sa mga susunod na araw. Buwan. Ito, napaano ko na to, napapa-brown ko na yung color ni Moonstone. Pero ngayon, namumutla na naman siya. Nasa pa yung isang ganyan. Dalawa yan ah. Ito, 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 ito. Yan. Inilagay ko lang dito sa harap yung ano. Ito, inilagay ko lang din dyan si Harry Watson kasi ilalabas ko din siya soon.
Kasi bubuka yan ang bubuka dyan eh. Hindi na, masa- hindi na sila magkakasya. So, ayun lang. At least, ngayon may naayos tayo dito sa area na to. And yung iba aayusin ko pa kasi natutuluan doon. So, see you guys on our next video. Bye!